Good morning, mga kasimpogi, ako si Bugoy. Panibagong araw ho, kaya panibagong video adventure tayo. Kasama ho ang aking dalawang kapatid ay pumunta ho kami doon sa loteng nabili ho sa Hulo para ho maglinis at magdilig nung aming itinanim doon kung nabuhay ho baga. Tulad ho na rin kalamansi, tingnan nyo kaliit-liit pa may bunga na. Meron din ho ditong tanim na niyog, meron din hong tanim na rambutan at lansones. Maganda daw ho yung ganong pananim na budding dahil yung daw ho 5 taon pa lang ay bumubunga na. Abay, mas maganda ho are kaysa magtanim ka ng sama ng loob, diga. Lagi rin ho mainit ang panahon din eh, kaya ayan, tuyong-tuyo ho ang lupa. Kaya pumunta rin ho kami din eh, sinama ko ho aring dalawa para ho kami magdilig. Ay sana all, nadidiligan. Bago ho kayo magdilig, dapat ho ang puno ng halaman ay inyong nahawanan. Nyo rin ho dapat aring ginagahukan. Minsan laang din ho ako nakakapunta din eh, tuwi laang ho nakaka-off duty. Nakakatuwa din laang ho kapag ganito hong nakikita nyo inyong pinaghirapan. Hindi ho katulad dati na nasa kuko lamang ang aming lupa. Yun ho yung inangat-ngat pa kaya wala na ho halos natitira. Sagingan nga din ho pala aring aming nabili kaya kami laging nakakapag-uwi ng saging at puso sa tuwing pupunta kami din eh. Tulad ho na rin, magulang na ho kaya aking titibain na. Saba at lakatan ang bunga kalimitan. Sa garni naman hong pagtiba ay dapat sa gitna tinataga. Alalay din lang ho dapat ang pagpatumba para ho hindi masira ang bunga. Madali lang naman ho aring pahinugin, ilang araw lang ho aring kukulubin. Sa inyong pagkulob ay plastic ang inyong gagamitin. Tapos pag nagpapawis-pawis na ho ay inyo nang aalisin. Dahil ho pag nasobrahan ang inyong saging ay mahihinog ng kulay itim. Sabagay, kalimitan ho sa may itim ay masasarap. Ari ho ang aking punong tiniba ay lalagay ko ho din sa gitna dahil ari ho pag nasira ay pwede rin ho maging pataba. Pagkatapos ho ako'y nanghiram na ng tikin dahil sa pagsungkit ho ng puso ayan ang aking gagamitin. Masarap ho aring ginataan, pwede rin hong pangkare-kare. Nakakatuwa nga ho din sa probinsya dahil hindi na ho din binibili. Basta ho mayroon kayong tanim na sarili, ibig sabihin ho ay dapat maging masipag ka dahil kahit ho nandini ka sa probinsya kung tatamad-tamad ka, aba ay putla ang iyong mata. Mabuti sana kung sanay ka ng isang beses lang kumakain maghapon, abay mahirap naman ang gayon. Yun hong tipong ang almusal mo'y mumog, ang tanghalian mo'y niyog, tas ang hapunan mo pa ho'y tulog. Kaya ho dapat marunong tayong dumiskarte, lalo na pag wala na ho tayong pambili. Tulad ho na rin, nakatatlong puso at isang buwig na saging sa kaunting oras lang ho na pagpunta din eh. Kami ho sana ay pauwi na ng mga panahon na yan, pero bakit mukhang titigil? Aba, ay mukhang may nalimutan. Ay yagyag pa ilaya, kukunin pala ang kamera. <laughs> Bago ho kami umuwi ay dumaan muna kami din eh sa gilingan para ho kumuha na ring ipa. Kakaunti na nga laang ho ang aming inabutan dahil kami ho'y naunahan. Ari daw ho'y ginagamit din panggatong doon sa may bilangguan. Pero yan ho'y atin ang pinagtiyagaan at gagamitin laang naman ho natin are panlagay doon sa ipot ng ating manukan. Para daw ho hindi bumaho at habang bitbit ko naman are agad naman kumubabang aring aso. Abay bitaw, ano kaga? Gusto mo gang makaldereta? Ganyan laang ho ang paglagay ko niyan, binubudbud ko laang para hong topping sa restaurant. Are ho yung mga sisiw ng aking mga native ay grabe ho ang tataba dahil feeds naman ho ang pinapatuka. Ari naman ho nandini ay sisiw din ng mga Rhode Island Red. Mas maganda ho ang treatment ko sa kanila, nakacover na, iniilawan pa. Paano ga naman ho ay mahal ang bili din eh. Day old laang ay 150 pa ang isa. Tingnan nyo naman at kagaganda, mahogany ho ang kulay. Dinayo ko pa ari sa Mansalay. Dahil din naman ho sa amin ay wala naman nagbebenta at mas lalong wala akong nagbibigay. Hilig ko laang naman ho eh ang mag-alaga ng mga garne. Oops, talaga namang ang asong are, gusto yata yung makarne. Puso na nga laang ang uulamin, gusto mo pa'y sakmalin. Ari naman hong saging ay akin munang pipilingin. Ganyan lang ho muna ang ginagawa bago i-plastic para ho matanggal ang dakta. Sige ho, hanggang din na lang. Salamat ng marami sa inyong panonood. Paalam!